Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat.
Kailangan natin kilalanin ang ating mga magsasaka. Dahil kung minsan ay nakakalimutan na ang bayani, ang bagong bayani natin dito sa Pilipinas ay ang lahat ng nagtatanim ng palay, lahat ng iba't ibang mais, ng lahat ng high value crop, lahat ng iba't ibang produkto. Kaya yan ang aming kinikilala at nakakatiyak kayo na hanggat maaari, lahat ng maitulong namin ay itutulong namin sa inyo dahil napakahalaga ng inyong ginagawa. It is so important what you are doing. We cannot say it enough that the heroes of the day, lalong-lalo ngayon, the heroes of the day are our farmers and our fishermen. Ang tawag ni Governor, nga ti forever, forever mayor ng Piddig, pero ang title niya ngayon, administrator. Alam nyo, itong mga proyektong ito, ito yung mga proyektong ginawa namin dito ngayon, ngayong araw. Galing lang kami sa Pasuquin, sa Sulvec, na ginawang earth fill dam para maparami ang patubig. At alam naman po natin na pagka, lalo na kapag palay ang pinag-usapan, ang pinaka-importante talaga ay ang patubig. Kaya dinadagdagan po natin ang irrigation at yan po ang tinatrabaho ni Administrator Guillen ngayon at para madagdagan ang ani ng ating mga magsasaka.
Sir, ay karangalan namin bilang taga-Piddig Basi Multipurpose Cooperative at saka naka-avail ng mga iba't ibang various equipment.
At ito ay malaking tulong po sa mga Farmers Association po, lalong-lalo na sa kooperatiba kasi binibili namin yung mga outputs, yung mga palay ng mga farmers para itaguyod ang kanilang kabuhayan at kunin mo yun, imimil namin. Hindi lang pagmimil ang ina-avail ang mga farmers dito, kundi yung circulating dryer para matuyo ang kanyang fresh na palay. At salamat po kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na binigyan po kami, lalong-lalo sa Piddig Basi, na binigyan po kami ng maraming kagamitan sa pagsasaka, lalong-lalo na itong rice mill namin na multipurpose stage rice mill. Sana po lahat po yung mga farmers beneficiaries o sa mga sangheras, dapat po mabigyan atensyon para maging mas masagana ang kanyang kinabukasan.
Malaking tulong po sa amin ito, na events na ito. Dahil natanggap na namin itong multipurpose rice mill at makagaan po sa amin dito at pagkakitaan itong aming kooperatiba po. Makakatulong po ito dahil ang aming pananim ngayon dapat ibenta mi sa ibang lugar, sa Bulacan ba, dito na lang namin ipoprocess. Kaya mas mababa ang gastusin namin, mas malaking pagbenta namin po. Ako po'y labis na nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Binigyan kami ng ganitong makinarya para mapabilis namin ang pag-process ng palay namin at mas magandang quality po.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.